Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mas lalong lumakas nga daw po si Jalen Green. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw ang isa sa mga target shooter ng Los Angeles Lakers. Umangat na nga mga katrops, ang record ng Houston Rockets ngayong araw matapos nilang tambakan at talunin kahapon ang New Orleans Pelicans. At isa nga sa mga nagbuhat sa kanilang team dito ay ang kanilang batang superstar na si Jalen Green na patuloy na pinaninindigan ang kanyang pagiging consistent sa pagtatala niya ng malalaking puntos matapos siyang kumuha dito ng 19 points at 6 rebounds sa kanyang 7 out of 15 shooting sa field goal at 2 out of 6 naman sa 3-point line sa loob lamang ng 23 minutes niya na playing time. Yes, legit nga na nag-improve pa ng husto ang laro ni Green ngayong season dahil kumpara nga last year ay mas efficient at mas mature na nga po ang kanyang mga ginagawang galaw at shot selection. Mas nadadama na rin naman nga po ngayon ng kanilang team ang kanyang depensa kaya nagpatuloy nga ang pagiging consistent nito sa Houston Rocket ay hindi nga malabo na mapangunahan na niya ang kanilang team sa pagpasok sa playoffs ng Western Conference. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pumirma na nga daw ang isa sa mga target shooter ng Los Angeles Lakers. Nakakuha na naman nga mga katrops ng batikos ang Los Angeles Lakers mula sa mga fans at analysts since marami nga silang nagawang pagkakamali sa kanilang pagkatalo laban sa Golden State Warriors kagaya na lamang ng malamyang enerhiya sa ilalim ng basket sa pagkaka-out-rebounded sa kanila ng GSW. Pero ang tunay nga talaga na nagpatalo sa kanila dito ay ang pag-struggle muli sa shooting. Dahil nga hirap ang Lakers na makapag-connect sa three-point line ay hindi nga sila nakakasabay sa opensa ng Golden State Warriors na merong napakaraming shooters. Kaya maging si Coach JJ Redick ay aminado na sumakit ang kanyang ulo sa napakalamig na shooting ng kanilang kupunan dahil hindi nga ito ang kanyang inaasahan. And since nga lumabas muli ang isa sa mga pinakamalaking problema ng Lakers ay marami na nga ang nagsuggest na kumuha na sila ng isang bagong player na isang player na merong consistent shooting sa three-point line. Ang problema lang mga katrops, ay mukhang naunahan na na naman nga po sila ng ibang kupunan sa pagkuha sa isa sa pinakamagaling shooter sa free agency market na si Doug McDermott matapos itong pumirma ng isang taong kontrata sa kupunan ng Sacramento Kings ngayong araw.
Kaya as of now nga ay si Bogdan Bogdanovic na lamang nga daw po ang legit na sharpshooter na maaari nilang makuha sa kalagitnaan ng season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.